Ang katapusan ng pahina. 2 taon. 2 taong puno ng tawa, pangarap at mga gabing magkasabay naming pinagmamasdan ang mga bituin. Akala ko noon siya na. Akala ko, siya na ang dulo ng lahat ng paghihintay ko. Noong second anniversary namin, masaya kaming kumain, nagkukwentuhan lang, at sa gitna ng tawanan, bigla niya akong hinalikan sa labi. Yun, ang unang halik ko, at sa isang iglap parang tumigil ang mundo. Ang hangin ay malamig pero ang puso ko, mainit sa kilig at saya. Sabi ko sa sarili ko, ito na siguro ang habang buhay. Pero maling akala pala. 2 araw pagkatapos ng anniversary namin, nagkayayaan kaming magtambay sa labas. Kasama mga tropa pati mga girlfriend nila. Masaya, magulo, puno ng tawa. Tapos naisipan naming bumili ng makakain at dahil ako lang may motor, ako na ang umalis. Habang bumibiyahe, ngiti ako ng ngiti. Bitbit ko ang pagkain, may bulaklak pa at chocolate para sa kanya. Maliit na sorpresa lang para ipakita kung gaano ko siya kamahal. Pagbalik ko sa tambayan, wala siya. Wala rin ang isa kong tropa. Sa una, hindi ako nag-isip ng masama. Baka bumili lang din sila. O saglit lang nawala. Pero habang tumatagal, parang may kung anong kaba ang kumurot sa dibdib ko. Hanggang sa naisip kong tingnan ang kwarto ko. At doon gumuho ang mundo ko. Pagbukas ng pinto, nakita ko sila. Yung dalawang taong pinagkakatiwalaan ko, yung babaeng minahal ko ng buong buo, at yung tropang tinuring kong kapatid. Naghalikan sila. Parang pelikula pero hindi ako ang bida. Ako pala ang ginawang tanga sa sarili kong kwento. Nalaglag sa sahig ang dala kong bulaklak at chocolate. Kasabay noon, nalaglag din ang lahat ng tiwala at pagmahal ko. Hindi ko na napigilan ang luha, hindi ko na rin napigilan ang galit. Sinuntok ko ang tropa ko, sinigaw ko ang sakit na ayaw ko sanang maramdaman. Pero kahit anong sigaw ko, kahit anong suntok ko, hindi na maibabalik ang dati. <clears throat> Doon ko na-realize, parang libro lang pala ang pag-ibig namin. May simula, may gitna at may katapusan. At ako, naiwan sa pahina kung saan masaya pa kaming dalawa. Pagkatapos ng lahat, umuwi ako sa probinsya, sa Calauag, para takasan ang mga alaala. Pero kahit anong layo ng marating ko, dala ko pa rin siya sa bawat kanta, sa bawat hangin na dumadampi. Tuwing naririnig ko ang kantang Pahina, bumabalik lahat. Ang mga alaala, ang halik, ang sakit. Minsan iniisip ko, paano kaya kung hindi ako umalis nung gabing yon? Paano kung hindi ako bumili ng pagkain? Baka hanggang ngayon, kami pa rin. Baka may pahina pa sanang nasusulat, pero wala na. Nabasa na ang huling pahina ng kwento namin. At ako, naiwan na lang sa pagitan ng mga alaala at mga tanong na walang sagot.